Labing tatlong raan na nakalipas. Ngunit sa aking pagbabalik, tila wala rin nangyari pag-unlad. Mga pangako ng pagbabago sa hangin lamang naglaho. Bayan ko'y patuloy na inuudyok sa bangin ng pighati at lungkot. Ito ay mananatiling sikreto. Ayaw ko masira ang aking mga plano.
Matutulungan ba kita, Ginoo?
Bubuhayin kita sapagkat matutulungan mo ko.
Sangayon ka ba sa akademya? Hindi.
Pag-ibig na walang hanggan. Subalit, ganito ba talaga ang kapalaran? May kailangan pang lumisan?
Crisostomo, tulungan mo ako, Crisostomo. Ayoko dito. Nahihirapan ako.
Ayusin mo ang pananamit mo, Paulita. Ganyan talaga mga Indio, walang pinag-aralan.
Ito'y magkukonekta sa lahat ng mamamayan ng bayan natin.
Kailan pa? Kung ako'y matanda na?
Naaalala mo pa ba ang pang-aabuso,
Rizal Indio, humilde!
korupsyon, at pang-aalipin?
Bibigyan kita ng salapi, ngunit magiging alipin kita.
Revolver na ito, kapalit sa kwintas na iyan.
Ngunit senyor, ito ay hindi sa akin.
Iha.
Sa darating na kasal ni Juanito at Paulita, may dala akong regalo, isang lampara na kikitil sa kanilang mga buhay.
Gracias, Senyor. Para sa akademya! Para sa akademya!
Huwag ka nang mag-abala, Padre. Meron lang akong ibubunyag sa'yo na sekreto.
Ako si Crisostomo Ibarra.